Mahilig ako sa mga pasta. At simula nga nung nakapagtrabaho ako sa Pizza Hut, kung saan dun ang unang work ko pagkatapos kong makagraduate ng college, dun ko na din nagsimulang makahiligan ang pagkain ng mga spicy na pasta. Way back twenty twelve, kung natry nyo na din ang aglio olio na product ng Pizza Hut, yun ang pinakagusto ko sa mga pasta nila. At sa rice mill naman, ang chicken salpicao. Yang dalawa na yan ang madalas kong gamitan ng fifty percent discount dahil meron kaming fifty percent off every duty. Kaya mas mura naming nakukuha. Hindi ko na nga makalimutan simula noon ang lasa ng aglio olio. Kaya kahit dito din sa bahay, ginagawa ko pa din siya pagka nagkre-crave ako. Ang dali lang at ang simple lang kasi ng ingredients. Isusutay mo lang yung nilaga mong pasta sa olive oil na madaming garlic. Tapos lalagyan mo ng chili flakes, then add ka lang ng salt and pepper. Yun na yun. At this time nga, magluluto uli ako. Pero may konting twist dahil napanood ko si Ninong Ry. Isa din yan sa mga vlogger na pinapanood ko when it comes naman sa pagluluto. Sa kanya ko din natutunan yung na-content ko na seafood sopas at sobrang sarap nun. At napahaba na pala ang intro ko, kaya hindi ko na nasasabayan ang preparation ng niluluto ko. Pero anyway, madali lang naman yan. Yung paghihimay lang talaga ng pritong tuyo ang magpapatagal dyan. Isulat mo na lang sa isang papel kung gusto mo din itong gayahin. Dahil kagaya ko, ginaya ko lang din naman ito kay Ninong Ry. At ganito naman talaga ang buhay. Gaya-gayahan lang. Walang gagayahin kung walang nakikita. Pero syempre, hindi porke ginaya ko yung mga ingredients niya, pareho na din kami ng lasa ng niluto. Depende pa din yon sa panlasa ng bawat isa. Kanina pa ako nagsasalita pero hindi ko pa pala nasasabi kung anong pangalan ng niluluto ko. Ang pangalan nga pala nito ay ang tuyo aglio olio. Kaya ang tuyo ang pinaka main ingredients dyan. Walong ingredients lang to. At sigurado naman ako na yung ibang ingredients nasa kusina nyo na. Bali pasta, olive oil, tuyo, celery, garlic, chili flakes, at ang basic na salt and pepper. Sutay-sutay lang ang gagawin mo. At ilang minuto lang, meron ka nang nakareding merienda. Kayo na din ang bahala kung ano pa ang gusto nyong idagdag. Basta kusina mo yan, kaya ikaw ang batas. At ayan, tapos na. Na-ready ko na ang ating merienda. Tara, kain po tayo. Salamat ulit sa panonood. Bye for now!